Hi friends! Kamusta? Noong nakaraan linggo nga ay umuwi kami ni Namon sa Mindoro. Pagka-out nga sa trabaho ay dumiretso na nga kami magbiyahe papunta nga ng Batangas Port. Kasama pala namin sa pagbiyahe ito nga dalawa kong tita.
Port.
Ito nga isang tita ko ay ngayon nga lang ulit makakauwi ng Mindoro. May negosyo nga yan na grocery kaya naman hindi nga basta-basta siya makaalis.
Hi guys, I'm here. Batangas Port! I'm going to
Where are you going?
I'm going to Mindoro. Bless me! Meow, meow, meow. Yay, this is so much fun. We're going to Mindoro.
Dumating nga kami dito sa Batangas Port ng eleven thirty. Mapapasana all ka na lang talaga sa energy nitong si Paupau. Sana all talaga hindi napapagod. Charot. Tingnan namin, buti naman nakaabot pa nga kami dito sa may Montenegro Line. Habang nga ng pila, akala nga namin ay hindi pa nga kami aabot. Bili namin ng ticket, diretso naman sa may terminal ticket, thirty pesos yun. Pasok nga namin dito sa may waiting area. Stress na naman ito si Paupau sa mga nakalat nga na lalagyan. Iwan na nga kami ni Namod ng mga tita ko dahil nga nag-ayos pa nga ito si Paupau.
Pau.
Pasok kasi namin ay dire-diretso na nga agad at boarding na nga din pala daw kami.
Thank you.
Ito palang sasakyan namin ay malaking barko. Yung maliliit at mabibilis na barko ay hindi nga nagbibiyahe paggabi.
Yung
Bali, halos dalawang oras nga din ang biyahe namin bago nga kami makarating sa Calapan Port.
Hello guys, we're in a big ship. It's so big. It's so dark.
Yan, after two hours, nakarating na nga kami dito sa Calapan Port, Mindoro. After nyan, sasakay naman kami ng van or minibus. Yung naging biyahe namin parang one and a half hour lang.
Hi guys, we're here at Mindoro. Welcome to Mommy's hometown, Mindoro, Socorro. Let's wait for my grandma and grandpa. I miss them. Family, can you tell me what it is? Family Pandesal.
Yeah, tama. Oh. Ano ba yan? Alam mo yan kung ano?
Fun.
Ban. <laughs>
Dodo.
Tinanghali ako.
I miss you, Lolo Dad. Thank you. Hi guys, we're here at Mommy Ya's house and Lola Dad's house. Look, I'm eating a bun. It's so yummy.
Pandesal yan, nak. Pandesal.
Pandesal.
Masarap yung pandesal?
Mm-hmm.
Wow.
It's our friends. Mmm, yummy. Yummy pandesal.
Ulam, tinolang manok.
At sabi ko nga doon sa mga dati ko pang vlog, tuwing nga uuwi kami dito sa Mindoro, ay ang paulam nga ni Inay ay tinolang manok.
Masarap po ang tinola, Pau.
Hi guys, I'm eating my tinola. Thank you guys for making this.
Masarap? Oh, wow. Eh, sabi mo kay Mami ya. Doon ka mag-thank you kay Mami ya.
Mommy, I thank you for making this.
Okay.
So sarap.
<laughs>
Ay, bakit tanong na naman?
How much this na how, how much
Tanong ka na naman dyan.
So I'm gonna give you ten.
this na naman?
Magkano?
This is ten oil.
Tinipig ko ikinsi.
Thank you.
Naalala ko ang aking pagkabata. five pesos lang to dati. Ngayon, ten pesos na. May libreng isa? Wow, thank you, kuya. Thank you. God bless po. <laughs> Nakalibre pa.
Thank you, Mommy Meso.
Ano na masarap yung kay Mami Libit na ice cream mo ito? Ha? Ah, ito. Uy, Oro, hindi ka, <laughs> hindi ka nabibigyan ni Mami Libit. <laughs>
Are you happy or not? Oh, Daddy.
Bakit?
Are you happy or not?
Bakit? Hindi natawa si Daddy, no? Na?
Oh,
Yun, sabi na, naubo na iliwa eh. Sabi ko yung iliwa eh.
Sabi niyo, brain freeze.
Daddy, Daddy, are we gonna ride?
Saan?
Um, the Carabao.
Kalabaw? Sasakay ka ng kalabaw?